Ang Aso at ang Pusa. Pabula ni Mark Joseph Aragon. Isang araw, mayroong aso at pusa na naninirahan sa may tabing dagat ng Mali. Si Aso ay matapang, malakas, masipag at mapagmahal sa kalikasan. Gusto ni Aso na palaging malinis ang kanyang bahay o maging kapaligiran man. Kapag nakakakita si Aso ng mga basurang nakakalat sa mga daanan, kinukuha niya ito at itinatapon sa lalagyan ng basura. Kasi ng kanyang ama noong nabubuhay pa, "Anak, dapat maging mabuti ka sa kalikasan dahil ang kalikasan ay nagsisilbing palamuti ng mundo." Si Pusa naman ay palaging bagot, mainitin ang ulo, masungit at hindi nawawala sa kanya ang magpaganda sa sarili. Hilig ni Pusa ang magsinungaling. Lahat ng lumalabas sa kanyang bunganga ay napapaniwala niya ito. Habang naglalakad si Aso para maghanap ng pagkain, nakita niya si Pusa na nagkakalat ng mga basura sa kanto. Tahol ni Aso, "Anong ginagawa mo? Bakit ka nagkakalat ng basura dito? Di mo ba alam na mali ang magkalat ng basura? Pwede itong magdulot ng pagbaha." Sagot ni Pusa, "Meow! Meow! Meow! Ano ba ang paki mo? Pwede, Aso? Hayaan mo na lang ako. Bakit ka ba nakikialam sa akin? May pagtingin ka ba sa akin? Hindi naman kita kilala." Tinahulan ni Aso si Pusa. "Aw! Aw! Hindi mo yan titigilan ang pagkakalat ng basura. Mapapaaway ka sa akin." Sagot ni Pusa, "Pasensya na, Aso. Hindi ko naman intensyon ang magkalat ng basura. Ginagawa ko lang ito dahil iniwan ako ng aking mahal. Ako'y labis na nasaktan. Hindi ko na alam ang gagawin ko. Gusto ko nang magpakamatay, pero hindi ko magawa dahil aasa akong babalikan niya ako."
Sana ako ay patawarin mo. Sagot naman ni Aso. Sa ngayon, papatawarin muna kita. Kapag inulit mo pa ang pagkakalat ng basura, hinding-hindi na kita papatawarin. Oo, Aso. Hinding-hindi ko na gagawin iyon. Sige, pusa. Mauuna na ako sa'yo. Kasi kakain pa ako. Sige, gwapong aso. Mag-iingat ka. Habang naglalakad si Pusa, sabi niya sa kanyang sarili, Meow! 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 Naisahan ko si Aso. Para siyang tanga, mabilis agad niyang mapaniwala. Ang galing ko talaga! Sa susunod, gagalingin ko pa ang pag-arte. Meow! Meow! Pagkalipas ng isang araw, naulit ni Pusa ang pagkakalat ng basura sa harapan ng bahay ni Aso. Pusa, bakit ka nagkakalat ng basura sa harapan ng bahay ko? Hindi mo ba alam na palagi akong napapagod sa kalilinis at ikaw nagkakalat lang? Sagot ni Pusa. Meow! Kung gusto mong hindi mapagod sa kalilinis mo diyan, magkalat na lang tayo ng basura. Ayoko nga, Pusa. Sabi ko nga sa'yo, kahapon na pwede tayong maapektuhan ng pagbaha at ng pagbagyo. Naku, aso, nakakatakot naman yan. Duwag ka ba sa mga bagyo at pagbaha? O natatakot ka lang na baka mawala tulad ng mga magulang mo? Pusa, huwag mong damayin ang mga magulang kong nasa langit na. Gusto mo ba ng away, pusa? Tinahulan ng malakas ni Aso si Pusa. Wow! Umalis ka dito, sutil na pusa! Takbo ng takbo si Pusa, sabay nanginginig sa takot pauwi sa kanyang bahay. Habang naglalakad si Aso, iyak ng iyak siya dahil hindi pa rin mawala sa kanyang isipan ang mga masasakit na pinagsasabi sa kanya ni Pusa. Pagkalipas ng dalawang araw, inulit-ulit ni Pusa ang pagkakalat ng basura. Sabi niya sa kanyang isipan, Meow!
Gusto kong magkalat sa kapaligiran. Gusto ko ng kalat doon, kalat dito, kalat ang saan man na aking makikita. Hindi alam ni Pusa na kanina pa siya pinanunood ni Aso. Sabi ni Aso, "Hindi ka ba nagtatanda? Paulit-ulit na kitang pinagsasabihan na masama ang magkalat ng basura. Kung gusto mong magkalat ng mga basura, doon ka tumira sa tambakan ng mga basura. Pwes, doon ka nababagay." Ayoko nga doon, Aso. Nakakadiri doon. Masangsang ang amoy at mabaho. Hindi nababagay ang tulad kong maganda sa tambakan ng basura. Aso, bakit biglang dumilim? Natatakot na ako, Aso. O di kaya, parusa na ito sa atin. Biglang dumilim ang kalangitan at may halong malakas na tunog. Hindi nila alam na may paparating na bagyo at pagbaha. Tinangay sila ng malakas na pagbaha. Humihingi ng tulong si Pusa dahil hindi siya marunong lumangoy. Sabi niya, "Meow! Meow! Tulungan niyo ko! Tulungan niyo ko! Hindi ako marunong lumangoy! Tulong! Tulong!" Nakita ni Aso na nalulunod na si Pusa. Agad-agad niyang iniahon si Pusa sa baha. "Pusa! Pusa! Gumising ka! Ayos ka lang ba?" Sana patawarin mo ako sa lahat ng aking masasamang ginawa. Kung hindi dahil sa iyo, baka nawala na ako. Oo, Pusa. Pinapatawad na kita. Alam ko na may natitira ka pang mabuting kalooban sa puso. Basta, Pusa, ipangako mo sa akin na mamahalin mo ang ating kalikasan. Oo, Aso. Pinapangako ko iyan. Simula noon, naging matalik silang magkaibigan at namumuhay sila ng maayos, payapa, at makulay na parang isang kalikasan. Pagtapon ng basura kung saan-saan ay iwasan upang pagbaha, malutasan.